At day 2 na nga guys, bago kami mabiyahe papunta ng Terengganu, nag-breakfast muna kami dito sa Kuantan. Naghanap kami ng authentic restaurant talaga. At ito yung napili namin. Ang sasarap ng kanilang Malaysian Kuantan food. Ayan, may nasi lemak sila, may nasi dagang at nasi minyak. Ang favorite ko dyan is nasi minyak. Masarap magluto ang taga Kuantan ng nasi minyak. Ayan, ang dami nilang dishes. Kaso nga lang yung iba may sili. Sobrang sili, hindi ko makain. Pero ang mga tao rito, the more sili, the more na masarap. Ganun sila. At ayan nga, may ampalaya pa sila. Pwede kayang manghingi. <laughs> Sarap ihalo sa munggo. At ito yung kanilang mga kwek-kwek, yung mga sweet nila. Ayan, bumili nga ako, baon namin papuntang Terengganu. Pag nagutom kami sa sasakyan, at least may makakain kami. Ayan. At eto na nga guys, nag-o-order kami. Pila yung nag-o-order, maraming, maraming ano yung take away. So naghintay kami ng order namin. Ayan. Nasa kampong-kampong to. So, sure na masarap. Kasi naglibot-libot kami, naghanap talaga kami ng talagang authentic na taga-Kuantan na naglalako. Yung nagluluto ba? Para masarap, di ba? Kasi andito na lang din kami. O, maghanap na rin ng masarap na restaurant na talagang lutong Kuantan. Ayan. Ang daming nag-order na take away. Ayan. Ako naman, pa-video-video muna habang naghihintay ng kaming order. At eto na nga, kakain na kami. <laughs> Ayan. Sineset up ko yung <laughs> camera ko, ang hirap. Ayan na yung order namin. Ewan ko, nakalimutan ko na yung kinain ng asawa ko. Pero ako nasi minyak kinain ko. At nagkamay na. Masarap. Ayan. Sobrang sarap siya guys. Maliban na lang sa medyo masili. So, yung sili, hindi ko siya talaga kaya pag sobrang sili. Pag konti lang naman, okay-okay lang. Ayan. Pero itong mga kinuha ko, masarap. Best, kasi ako yung pumili. Hindi siya sobrang sili. Kaya the best siya.
Ayan guys, o diba? Ayan, sige. Kain lang. <laughs> Nagrereklamo nga ako dyan kasi sobrang daming nilagay ng asawa ko sa akin. Sabi niya, sige kumain ka para hindi ka, pag gutom ka, nagiging tiger ka. Sabi ba naman sa akin? <laughs> Sira ulo. <laughs> Kaya pinapalamon ako ng pinapalamon. Kaya alam nyo na. Kaya ako tumataba ng tumataba. <laughs> Sa kanila, lamon is life. Wala sila ibang bisyo kundi kain lang. Ayan. Ayan. Uso dito palang nagkakamay. Basta maghugas ka ng kamay mo.
Ito yung paria nila. Ayun oh. Ganyan siya oh. Tatadarin nila ng manipis na manipis. Tapos lalagyan nila ng seasoning. Tapos fry nila. Malutong, ang sarap. Pwede yung pambenta. Parang ayaw mo isoli ah.
At eto nga guys, on the way na kaming pauwi ng Terengganu. Dumaan lang kami dito para bumili ng pasalubong. Eto, yung lemang. Yung, ano ba yung malagkit na niluluto nila sa buho. Tapos, dinadalang lang nila sa nagbabagang apoy. Yun. Nawala na yung ibang video niya, sorry. Nakat. Hindi ko na alam kung saan na napunta yun. Kaya ito lang yung meron akong na-save. Next time, mag-video ulit ako. Alam nyo ba guys, dito sa Malaysia, meron din pala silang sariling fuel factory ba yon? Or as, basta na, nakaka-harvest din sila ng fuel dito. Kaya pala hindi bumabagsak ang economy ng Malaysia kasi meron na silang palm trees. Pinagkakunan yun ng oil sa pagluluto. And then meron din silang fuel. Kaya laging as in na mataas yung pera nila, yung economy nila hindi bumabagsak. Dahil sa mga to. Eto, fuel industry. Ayan o, nakikita nyo guys yan o. Yung ano na yan, yung apoy na yan. Yan. Ibig sabihin, may fuel doon. Yan yun. Yung tower na nag-aapoy sa taas. Siya yan. Yan. Ayan yung factory nila. O, ayan guys. Makikita nyo yan. Ayan.
Yan yun. Yan. Buong ano na yan is the harvesting fuel. <laughs> Wala akong alam masyado sa ganyan. Basta kayo na. Kung alam niyo yan, bahala na kayo. Pero yun yung naunawaan ko sinabi ng asawa ko. <laughs> Yan yun oh, ala. Naka ano lang na may apoy sa tower. Marami yan eh, hindi lang nag-iisa yan. Meron pa rito sa bandang kabila. Parang apat yata yung nakita kong nakasindi na ganyan. Yeah, ayan.
Bumaba ako ng sasakyan, pakikita ko sa inyo. Ito yung plantation ng Petron. ATS. Half of Petron ng Malaysia dito galing. Ayan. Ayan siya. Kerteh Fuel Terminal. Ayan. Alam niyo ba guys yung ano yun? Oh, ayan oh. Ayan, fire. 24 hours yan na may apoy. Kasi naghahanap sila ng petrol. Petron ba yun? Ayan pa oh, yung isa. Ayan, isinom ko na para makita nyo. Paano ba yan? Hindi na nakita. Ayan. Ayan, naka-zoom. Yeah. Luwang. Ang bilis ng mga sasakyan dito. Okay.